Hemorrhage.
Hmm.
Na-stroke po siya. So, inano po muna yun. Parang cleaner po muna sa neuro bago po siya maoperahan po.
Uh, pero at least uh, okay na siya.
Opo. Sa,
Uh, saka kayo pinauwi. Uh, marami sa India eh, no?
opo, tsaka.
Na, para puro baby.
Opo, puro baby po talaga yung mga nandoon.
Uh, uh, soon magkakaroon na rin yata ang ano eh, ang P G H or ibang uh, public hospital.
Na,
Hopefully.
sana nga po yun kasi sobrang dami pong bata na may ganyang sakit din po.
Mm. Oh, Kagawad Larry. Mm.
Hindi po.
Ah, at least nakaraos na.
Oo, kasi wala sila sa sabi ko, sige, tulungan pa rin kita, kasalamat ko yung
Mm. Mm. Eh, pasalamat kayo sa Diyos. Oh. Eh, yan, pera lang yan. Ang importante, yung buhay.
Opo.
Oh, at least mabalik na kayo sa normal. Makapag-focus na kayo maitaguyod yung mga anak nyo. Ilan ba total ng anak nyo?
Tatlo po.
Oh, yan. Ag, uh, may trabaho ka naman eh. No? Pagsikapan nyo maigi sa hirap ng dinanas nyo, ilang taon.
Totoo po. Tulad po niyan, lifetime na po yung medication po niya. Saka yung mga laboratory po.
Hmm.
Kaakibat na talaga.
Ah. Bukas, uh, bubuksan ko yung malapit sa inyo. Yung uh, uh, Baseco Hospital. Hmm. Uh, sa kabilang ilog lang halos. Although may gut naman kayo, gut Andres.
Opo.
Sige, mag-iingat kayo, tapos mag, uh, pasalamat kayo sa Diyos.
Sobra yun. Miss, talagang salamat po sa inyo kasi kung, kung hindi po dahil sa inyo, baka po hindi pa kami ngayon nakapunta ng India.
Ah, hindi. Wala ako. Eh, ang importante, buhay yung tao. Buhay yung bata. Yan ang importante. Ha? O, eh, next, next chapter of your life naman. Ha?
Salamat.
Malaya, pa-picture nga tayo. Eh. Oh, uh, kasi usually yung mga pa-picture ko sa bata, kalaunan, ano na eh. Malalaki na. Uh, halika, dito ka sa kabila. Uh. Uh. Okay. Okay. Larry, sama ka. Uh, ito, masipag yung kagawad to eh. Hmm. Oh, ingat kayo, ha? Uh, thank you.
Thank you po. Salamat talaga yun.
Ha? Uh, ingat ka, ha? Thank you.
May, may ano may ano pa ba?
Bye-bye. Ay, jugu, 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 jugu. Bye-bye na. Ah. Hindi na siya irritable halos, no? Unlike nung nakaraang taon.
Hindi na po. Talagang,
Siyempre, may pain. Uh, <laughs>
tsaka hindi po siya mapangiti. Ngayon po talagang malusog na.
Oo. Oh, nawawala na siya nararamdaman. Sige.
May ano pa rin kasama ko dito kasi Barangay.
Nahulay na.
Opo, sobra.